Marami ang nagpahayag ng uh, galit at pagkaawa sa batang katutubong Hanunuong Mangyan na labing-sais anyos at grade nine student sa isang paaralan sa Barangay Murta na walang awang pinatay sa pamamagitan ng sakal ng isang uh, twenty-nine years old na si Gillian, hindi tunay na pangalan, na isang lesbian o tomboy. Narito po ang update sa ating Mar Raro at Your Service at ito po ang ating special report. Ikinatuwa ng mga magulang ng batang sixteen years old na grade nine student na walang awang pinatay ng isang twenty-nine years old na lesbian matapos maisampa na ang kasong murder kamakalawa sa Occidental Mindoro Provincial Prosecutor's Office. Ayon kay Police uh, Master Sergeant Leo Absalud, investigator on chase, matapos ang kanyang isinagawang masusing investigasyon, lumalabas na matinding selos ang nagudyok sa suspect na si alias Gillian, residente ng bayan ng Mamburao, Occidental Mindoro. Sa impormasyong nakalap ng inyong lingkod na, na madalas umanong nababasa ng suspect na si Gillian na siyang may-ari ng cellphone ang mga palitan ng text sa pagitan ng biktimang si Nene at ng isang ka-textmate nitong lalaki. Dahil si Gillian ay nakatira mismo sa pamilya ni Nene, nagagawa nitong basahin ang mga text messages na unti-unting nagbubunga ng matinding panibugho sa puso ni Gillian. Dahil dito, niyaya na ni Gillian si Nene na sumama na ito sa kanya sa Mamburao upang kahit papano ay mailayo niya ito sa lalaking ka-textmate. Subalit tumanggi na itong si Nene at dito nagkaroon ng matinding pagtatalo at dahil sa matinding panibugho o selos ay nagawa nitong sakalin sa leeg sa isang parte ng Labangan River, Sitio Bagong Pag-asa, Barangay Murta. At dahil mas malakas itong si Gillian laban sa labing-sais anyos na si Nene, ay nagawa nga nitong mapatay. Susuko na sana ang suspect pagkatapos ng insidente, subalit dahil na rin sa takot ay umuwi na ito ng Mamburao at lumapit na ito sa kanyang mga magulang. Sinamahan si Gillian ng kanyang kapatid na lalaki at sumuko sa Mamburao Police at saka itinurn over ito sa San Jose Police Station. Sa pauna nating panayam kay Gillian na nagsisisi umano siya sa kanyang nagawa. Muli natin itong binalik-balikan sa San Jose Police Female Custodial Facilities, pero tahimik na ito at tila pagod na pagod na ito at nais na lamang nitong laging tulog. Matatandaan na sinabi ni Jesse Revesencio na isang katutubong Hanunuo at ama ng biktima na hindi kayang tapatan ng pakiusap o pera ang kanilang desisyon na kasuhan itong si Gillian. Nais nitong tumanda na itong si Gillian sa kulungan bilang kabayaran sa ginawa nito sa kanyang anak. Ito ang ating special report. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at uh, komprehensibong mga balita dito po sa ating Mar Raro at Your Service F B page at sa ating YouTube channel R M N Radyoman Marcelo Raro. Muli, maraming salamat po.